Ikaw ang anak ng Diyos. Tayong lahat po ay masasabi ko pong anak ng Diyos. Tayo po ay anak ng Diyos. Nilikha tayo kawangis ng Diyos. Kaya nga po, kung tayo kawangis ng Diyos, ano po, walang pangit, walang maganda, walang pilay, walang bulag, walang may kapansanan. Ang lahat dito ay pantay-pantay. Sa ibabaw ng lupa, nakikita natin ito. Ang kapansanan, ang mga kapalian, ang mga kasalanan, ang kapangitan, ang kagandahan. Nakikita natin ito. Bakit? Dahil tayo ay mga makasalanan din. Bigyan natin ng puwang sa ating puso ang ating mga nakikinig, ang ating mga nalalaman. Bigyan po natin ng puwang sa ating puso at ito'y gamitin po natin, ano po, sa pagtanda natin habang tayo po ay nabubuhay. Upang sa gayon, balang araw nga po na ang Diyos, si Jesus, na nagwikwika, balang araw magkakasama-sama tayo doon sa langit na buhay. Habang tayo ay nagtatamasa ng buhay nito dito sa ibabaw ng lupa, gawin natin pong kaaya-aya, kalugod-lugod sa mata ng tao at higit sa lahat sa mata ng Diyos.